Umaga ng Disyembre 22, 2013 nang dumating sa Sangley Point, Cavite ang Naval Task Group Tulong Visayas na binubuo ng ating magigiting na mga Navy at Marines, lulan sa BRP Dagupan LC551 galing ng Eastern Visayas.
Kasalukuyang bumababa ang mga tropa ng Armed Forces of the Philippines lulan ang BRP Dagupan o 551 na barko dito sa Sangley Point, Philippine Navy.
Ang NTG Tulong Visayas ay pinangungunahan ni Captain Domingo Verdadero na siyang commanding officer ng barko. Isang malugod na pagpupugay ang inihanda ng headquarters ng Philippine Navy na pinangangasiwaan ni Rear Admiral Jaime S. Bernardino, Armed Forces of the Philippines, Vice Commander Philippine Navy na siya rin ang keynote speaker sa naturang arrival ceremony.
Continue to be strong amidst the people's despair, and most of all, continue to be a soldier, not just for the Navy, but for the country we all love.
Sa loob ng 2 buwan at mahigit ay matagumpay na naisagawa ng NTG Tulong Visayas ang misyon nitong magbigay ng agarang lunas, recovery operations, tulong medical, force protection, communication support at ang pangkalahatang pagtugon sa operasyon at mga kinakailangan ng Naval Disaster Response Task Force Visayas. Ibayong puwersa pa ang nakalap ng NTG nang hatakin nila ang isa pang malaking hukbong pandagat nila, ang 11th Marine Battalion ng Philippine Marine Corps, buhat pa sa Patikul, Sulu, na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Nestor E. Narag Jr. Ito ay matagumpay na nagsagawa ng humanitarian assistance disaster relief operations sa mga apektadong lugar ng silangang bahagi ng Visayas. Kasama sila sa isinagawang pagpupugay. Isang mainit na pagbati rin naman ang ipinahayag mula sa Vice Commander ng Philippine Navy para sa mga tropang naiwan sa Kabisayaan na kasalukuyang tumutugon sa pangailangan ng mga tao roon na naapektuhan ng iba't ibang mga kalamidad.
So for you guys who are left in Tacloban, Guiuan, and elsewhere, no, our prayers are with you. Just keep on doing what we have been doing. No? Tulungan ang mga tao na nangangailangan ng tulong.
Para sa Balitang Pilipino ng ZamboTimes.com, Risa Lakbao nag-uulat.